Hindi.
Oo.
Lalo na kung walang inaasahan. Wala lalo.
Anong ulam niyo? Ulam bigo?
Ulam ng bigo.
Ano yung lagikway? Ulam ng bigo. Shoutout nga sa nag-uulam po dyan, ulam ng bigo.
Pang-ulam yan ng mahirap, hindi na yan pang mayaman. Walang pambili ay. Kaya tama na sa
Lagikway? Ay, ulam nga to ng bigo.
Mga bigong tao lang na naulam ng ganyan.
Mga bigong tao lang po na ulam nito. Lagikway.
Hindi yan kilala ng buong Pilipinas.
Ha?
Hindi kilala.
Ang lagikway?
Oo, madalang.
Kilala yan sa Quezon, ang lagikway.
Ay, dito sa Quezon. Pero sa ibang lugar hindi.
Sa Kabisayaan yata, hindi kilala ang lagikway.
Ang kilala lang nila ay saluyot.
Masarap ang saluyot.
Basta pang-ulam yan ng bigo at mga bigo lang ang nakain niya.
Inuulam daw po ito ng bigo, oh. Sa mga wala pong pambili.
Maraming ibig sabihin ang bigo eh. Hindi kung saan, hindi sa pag-ibig ha.
Ay, di oo naman.
Kaya ang ibig sabihin ang bigo ay marami.
Madami naman kahulugan ang bigo.
Pwede sa pambili. Kagaya namin mahirap, walang pambili. Hindi ka ang pang-ulam, hindi ka mahirap. Kailangan naman hanapin pang mayaman. Kailangan lahat ng ano, nakalibil lang sa ano, ay kung ano ka, pang-ulam.
Ganun bagay mahirap pa hindi makabili ng kuwan, pang-ulam.
Kailangan nakalibil lang din ang pagkain sa mahirap.
Pag mayayaman, masarap ang ulam. Apritada, tinola, kaldereta, humba.
Kakasawa rin yun.
May Andok's pa yun.
Kahit na.
Ah,
Ang Andok's naman pag minsan ay may hilaw pa.
Masarap ang Andok's.
Hindi, nakakasawa rin yun.
Lahat ng pagkain nakakasawa.
Ito po ang ulam ng mga bigo, oh. Shout out nga pala po sa nag-uulam ng lagikway.
Huwag kayong mag-ulam yan. Huwag kayong nabibigo.
Bawal daw po ito sa nabibigo pang ulam lagikway.
Hindi pa nasa pinsan. Ayun na. Hindi pa yan nawawala, ina. Bunso. Bunso. Hindi ako. Ay, parang may itlog walang asin.
Walang kasama.
Tanga-tanga asin.
Ikaw daw ay aahon.
Sino?
Si Sammy.
Walang asin.
Sabi ni tatay.
Hindi, nagsaing kayo? Ay, kayo? Alangan naman kayo hindi kumain. Pag ako hindi papayag hindi kumain. Nakain ako.
Ah, okay na sa robot, saging. Nilabong San Fernando, balinghoy.
Ang gusto ko sa saging sana, may ano, may bagoong. Wala. Mahirap talaga na ano.
Nakaranas nga kami dating maghapon ay sa robot.
Lahat naman ng tao dumanas sa ganun.
Sa robot.
Kaso lang ngayon, malayo na tayo. Dapat sana hindi na tayo nadanas ng ganun.
Nilabong saging na hilaw, nilabong hinog.
Yung sa mga dinadanas natin ngayon ay sobra pa.
Masarap sa saging ay nilabon.
Walang masarap sa akin.
Ay, galaw ka.
Sabi mo yun.
Masarap yun sa mahihirap, walang mabili ay.
Ah, hindi rin ako papayag na ako hirap na hirap.
Bakit?
Kahit sabihin mahirap.
Eh di mayaman.
Ang taong hirap ay hindi na nakakagalaw-galaw. Bakit nagalaw pa ako ay nako.
Oo.
Kahit sa sulok ay kaya kong hanapin yan.
Oh. Mayaman naman galing din sa mahirap.
Lahat naman. Pag daw mahirap ay yumaman, mata pobre.
Hindi.
Ha?
Ang mahirap pag yumaman. Nako, mata pobre yan sa kapwa.
Ang mahirap pag yumaman, mata pobre sa kapwa.
Oo. Ako nagsabi.
Iniingatan ang kanilang kayamanan, kaya ganun.
Hindi.
Ayaw nang mararanasan maging mahirap.